Mga boss, magandang araw po sa lahat. Sobrang kinabahan po ako kagabi dito sa mga alaga kong ibon. Kasi hindi talaga maiwasan na sobrang daming paputok at puro pa malalakas. May iba naman na nagsipagliparan pero pangilan-ilan lang. Nakabalik naman ngayong hapon lang. Kaninang umaga hindi ko sila nakita. Plano ko sana kahapon na sa loob sila ng bahay patulugin. Kaya lang gabi na kami nakauwi mga lods. Sobrang busy talaga kahapon. Kaya hinaya, hinayaan ko na lang sila dito sa puno. Kinabahan din ako dito sa isa kong emerald dove o manatad kasi hindi ko siya nakita na kasama ng ibang alaga ko. Nandito pala sa likod ng bahay mga lods. Yun lang po yung bahay namin, no. Yung zebra dove o alaga kong bato-bato, hindi ko pa nakita. Pero yung iba mga lods, medyo dilim na nang makabalik. Ito po yung red turtle dove. Yan po, yung isa nandito po. Yung dalawa hindi ko pa nakita. Ito po yung spotted dove na umuwi sa akin na maraming sugat, oh. I-update ko lang po. Okay na po siya mga lods, oh. Pero ang problema yung pakpak niya kung babalik pa ba siya dati. Yan. Malakas na po siya. Sa ngayon dito pa lang siya sa loob ng bahay, hindi ko pa siya nilalabas kasi hindi pa po niya kayang lumipad. Baka mahuli po siya ng manok. Alam ko na po yung salarin sa kanya mga lods, kaya nangyari ito, itong mga sugat niya, kung sinong may gawa. Yung malaking ibon po na ano, tinatawag sa amin na dapay or tambay hangin. Kasi kaninang umaga po, nasaksihan ko po mismo nung pag-atake niya sa isa kong alaga. Buti na lang nakatakas at hindi niya nahuli. Yan po. Kaya gawan ko po yun ng paraan mga lods, para hindi po matakot yung mga kaibigan kong ibon dito sa bahay. Ito po mga lods, oh. Patay na daga po yung ginawa kong pain. At saka gumawa po ako ng silo. Ito po yung silo mga lods, oh. Yung tali. Pagdampot ng ibon na dapay niyan, maano po yung, yung paa niya dito sa silo. Kaya yan mga lods, yun lang po yung bahay namin, oh. Kung sakali mang mahuli ko yun mga lods, huwag kayong mag-alala dahil pakawalan ko rin yun. Pero dun sa medyo malayo dito sa amin. At saka nandito naman yung dalawang kulasisi mga lods, oh. Kaya lang parang medyo nag-iba sila. Kahit na binibigyan ko sila ng pagkain, medyo ayaw na nilang lumapit sa akin. Yan. Pero hinahayaan ko na lang sila. Hindi naman sila umalis mga lods kasi yung pagkain nila bunga po ng bayabas at saka doon lang po sa harap ng bahay. Maraming luto po. Maraming salamat nga pala sa walang sawang suporta sa mga alaga kong ibon. Happy New Year. God bless you all.